Pre, tumatawag si Felicia, pre, oh. Nasa si Ja...
Hindi sa akin yan. Kay ano yan? Kay John Paul yan.
Sagutin mo na.
Tapos sagutin kay John Paul yan. Hindi nahuli kami nun.
Di ba gusto mo yan? Sagutin mo na yung gusto mo.
Ah, ah, oy, ata!
Ay, Felicia!
Bakit ikaw sabay? Tangina mo, baka mahuli tayo.
Wala si John Paul. May binili lang. May binili.
Oh, ano, anong ginagawa mo?
Dito, nagbubuhat. Nagbubuhat ako. Nagpapalaki ang katawan para sa'yo.
Sarap mo talaga, Atan.
Para masakal kita ng biceps ko.
<laughs> Gumaganda yung biceps nito ni ano, ni Atan, ah. Ang sarap, ah.
Alam mo ha? Masarap talaga. Mas masarap kaysa kay John Paul.
Atan, patingin naman ako ng triceps mo.
Triceps ko. Ito. Malaki ba?
Ang sarap! Yummy!
Ikaw nga, patingin ako ng ano mo, biceps mo.
Ayan, oh.
Wow! Ang laki! Mas malaki pa kaysa sa akin!
<laughs> Alam mo, ay,
Gawa. Oy, Paul!
Tapos na kayo? Tapos na kayo? Tapos na kayo buhat? Tara na, laro na tayo!
Paul! Hindi. Si ano?
Ay! Ay!
Si Felicia!
<laughs> Felicia, my loves!
Na tumawag, sinagot ko.
Bakit? Napatawag? Ano meron?
hindi.
Ano? May kailangan ka ba sa akin? Ha? Ano?
Wala.
Gutom ka na naman? Gutom ka ba?
Uy, pre, huwag mo.
Oh.
Boy, ano mo, girlfriend mo?
Hindi, joke, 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 be. Ang lakas mo naman makipag-usap dyan kay, kay Atan, be.
Hindi, wala nga.
Pagka dito talaga si Atan, napag-aalata kita, may gusto ka dito, no?
Uy, wala. Wala rin ako gusto dyan.
Yung pangit-pangit niya ni Atan, ha.
Ano?
Joke lang, Atan, ha.
Pre, tignan mo kung tama yung ginagawa ko, pre.
Tama yan, pre.
Tama to?
Uy! Pre, tumatawag si Felicia, pre, oh. Nasa si Ja...
Hindi sa akin yan. Kay ano yan? Kay John Paul yan.
Sagutin mo na.
Tapos sagutin kay John Paul yan. Hindi nahuli kami nun.
Di ba gusto mo yan? Sagutin mo na yung gusto mo.
Mahuli ako nun kay John Paul yan.
Sagutin mo na yan.
Naku, sige na nga. Oy!
Ay, ah, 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 oy, Atan!
Ay, Felicia!
Bakit ikaw sabay? Tangina mo, baka mahuli tayo.
Wala si John Paul, may binili lang. May binili. Umalis eh.
Hindi, hayaan mo na yun, hayaan mo na yun. Oh, ano, anong ginagawa mo?
Dito, nagbubuhat. Nagbubuhat ako, nagpapalaki ang katawan para sa'yo.
Sarap mo talaga, Atan.
Para masakal kita ng biceps ko.
<laughs> Ano, ah, sino yung kasama mo dyan? Sino yan?
Ay, ito, ito si Maya. Nagbubuhat. Dito kami kina John Paul eh.
Bubot kami kay John Paul.
Hi, Maya!
Papalaki kasi kami ng katawan.
Hello. Hello.
Para sa ito, pagpapalaki ko ng katawan.
Oo, alam ko naman kasi nakita ko nung nakaraan. Sabi ko, gumaganda yung biceps nito ni ano, ni Atan, ah. Ang sarap, ah.
Alam mo ha? Masarap talaga. Mas masarap kaysa kay John Paul.
Atan, patingin naman ako ng triceps mo.
Triceps ko, ito. Malaki ba?
Ang sarap! Yummy!
Ikaw nga, patingin ako ng ano mo, biceps mo.
Ako?
Oo, eh, sa'yo.
Ayan, oh.
Wow! Ang laki! Mas malaki pa kaysa sa akin!
<laughs> Alam mo, Atan, bubuhatin kita.
A- ako bubuhatin mo?
Oo, tapos ipapa, isi-shoot mo yan sa akin, ha?
Uy, g***, ano yung shoot ko sa'yo?
Alam mo na, yung nakaraan, yung sinut mo na.
Wait lang, gagi kay John Paul to na cellphone. Baka mahuli ako nun.
Hindi yun. Huwag kang mag-alala. Si John Paul, wala lang yan.
Ako bahala doon. Pag sinabi, uy, bakit mo tinatawagan si Felicia? Wala yun. Ano ka ba?
Ikaw bahala doon pag nahuli tayo, ah. Wal Wala na akong magagawa.
Atan, bobo yan. Ay!
Oy, Paul!
Tapos na kayo? Tapos na kayo? Tapos na kayo buhat? Tara na, laro na tayo!
Paul! Hindi. Si ano?
Ay! Ay!
Si Felicia!
Felicia, my loves!
Tumawag, sinagot ko. Wala ka kasi.
Hey, be, bakit? Si Atan!
Nambababae, nambababae ka, no? Diyan pa, no?
Hindi! Tropa ko, lalaro kami!
Oh, ito.
Ay, si...
Lalaro kami! Ano sila, be?
Laro kami.
Bum pumunta sila dito para magbuhat tapos magbabasketball kami, be.
Oh, laro lang kami ni John Paul.
Bakit ka napatawag, be? Ano meron, be?
Ah, hindi.
Himala!
Hindi, wala. Kasi tinatanong ko lang kung nasaan ka. Tapos,
Ah, ano ko, be? May binili ako dun, be.
Ano?
tapos ayan si Atan, tinulungan ako, sabi niya, doon, nasa ano, nasa labas.
Ibang klase! <laughs> Bakit, Atan? Ay, be, ano, bago kong tropa.
Si Maya pala, tropa namin.
Oy, si Maya. Ano, classmate ko. Eto, si Maya. Si Atan.
Oo nga eh.
Ano, sige, ano, be, ano, bakit napatawag?
Oo, mabait nga yan.
Ano meron?
Hindi.
Ano, may kailangan ka ba sa akin? Ha? Ano, gutom ka na naman?
Wala.
Gutom ka ba?
Uy, pre, huwag mo ganun.
Oh.
Boy, ano mo, girlfriend mo?
Hindi, joke, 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 be. Ikaw kasi, be, ba't napatawag ka?
Hindi, wala akong kailangan sa'yo, kay Atan ako may
Uy.
Wait lang, teka, teka, Tan, ano yung mga muna, Tan?
kailangan.
May ano ko, Tan, eh. Wait lang, Tan, ha?
Sabi ko sa'yo, mahuhuli tayo niyan. Bigla lang sumusulpot niyan, di ba?
Wala yan, ano ka ba?
Uy, di ako alis yun oh, pag nahuli kayo oh.
Hindi yan. Alam mo naman, hindi na, hindi naiisip niyan, Atan, na nag-uusap tayo. Tsaka cellphone niya yan, hindi maghihinala yan.
Hindi niya. Ay, wala, wala, wala talang isip niya si John Paul, no?
Pre, nakita niyo ba kung nasan yung
Oo, ano ka ba?
Ayun na siya.
cellphone ko, pre? Hindi ko makita kung nasan yung cellphone ko, eh. Ba't, ba't tumatawag ka kay ano, kay Atan?
Ayun, oh!
Ha? Ba't mo tinatawagan si Atan?
Masama ba? Tinitignan ko lang kung baka nang bababae ka, John Paul.
Hindi, kaya lumabas yan kasi may tumatawag na babae kanina sa labas eh.
Wait nga.
Ka
Hanapin ko lang cellphone ko, pre. Hindi ko makita, eh.
Hanapin mo muna.
Uy!
O, di ba? Sabi ko sa'yo eh.
Di mo, hindi niya alam, cellphone niya, cellphone niya yung tinawagan mo.
Tangingot nga, tangingot nga.
Ano ba yung boyfriend mo?
Hindi, basta ito, Atan. Makikipag-break na ako dyan kay John Paul, tapos tayong dalawa.
Tan, bakit kasi nakikipag-usap ka pa dyan kay Felicia? Ang lakas mo naman makipag-usap dyan kay, kay Atan, be.
Hindi, wala nga yan.
Pagka dito talaga si Atan na pag-aalata kita, may gusto ka dito, ano?
Uy, wala. Wala rin ako gusto dyan.
Uy, ang pangit-pangit niya ni Atan, ha.
Ano?
Joke lang, Atan, ha.
Baka may gusto ka dito.
Wala, wala nga.
Pre, labas yung cellphone ko, pre. Di ako nakikipagbiruan, pre.
Ayun pre, cellphone mo.
Cellphone ko ba to?
Cellphone mo yan, John Paul.
Oo, sa'yo tumawag si Felicia.
Ah, akala ko malakas makipag-usap sa'yo si Atan, be.
Sinabi ko nga, sa'yo siya tumawag, sinagot ko na, di ba?
Ay, naku, John Paul.
Mukha talaga eh.
Bigay mo muna nga kay Atan, John Paul.
O sige.
Mama.
Ito pala yung cellphone ko, di mo naman sinasabi, ah. Sige, be. Ano, makikipag-usap ka muna kay Atan, ha?
Ah, sige na.
Oo.
Sige na, saan ka punta pre? Alis ka?
Hindi, pre, may inuutos kasi si mama sa akin, eh.
O sige na, alis ka muna.
Hindi, pab- pabayaan mo na yan, Atan. Pabayaan mo na yan.
Bebe tayo muna kami.
Oo.
Ha?
Ah?
Hindi.
Hindi, usap tayo. <laughs>